Yung tanim ko dito sa balcony namin, ito na yung snake plant. Yan. May oregano ako pang taboy ng mga lamok. Wala naman lamok, kaya lang mas maganda na yan. Itong, ayan o, namulaklak na yung snake plant ko. Oh, mamumulaklak siya. Ayan. Ito. Ganyan ang mga bulaklak na tinatanim ngayon kasi winter na. Yung tanim ko doon na malunggay. Yung swimming pool, malinis na. Pwede nang magbabad yung mga bata dyan. Tapos, ito, may tanim din ako dito. Mamaya, yung mga isda na yan, lilinisin ko yung, ayan, ayan. Ayan, hindi pa siya namulaklak, pero ano yan, bathroom yan. Maganda daw nilalagyan ng snake plant dito sa ano, kubeta. Kasi mag kuwan daw siya ng magandang energy. Bisitahin ko yung tanim ko dito sa garden. Makabili nga ako ng paso. Hindi na umano itong garden ko dito. Hindi na, wala pang mga kuwan kasi magwi-winter pa lang. Saka na mamili ng itatanim na mga bulaklak pag malamig na. Medyo mainit pa. Lagyan ko nga niyan para mag-sprayan ko nga yung leaves para mag-shiny. Ganon daw yun. Ah, yung kangkong ni Joy. Ang hahaba ng tangkay. Ang ninipis. Ito. Medyo magaan. Ay, naku. Diniligan na naman nila. Hindi siya healthy. Parang, ayan.
Ito sana ano, mabuhay. Naku, baka naman. Naku. Yung luya, oh. Nakapagpatubo din ako ng luya. Ganyan ko nga muna. Parang hindi ano. Ganyan ka. Para ano, mabuhay siya. Para siyang ano. Eto, may napabuhay ako dyan. Masarap yung avocado na yan. Binibili ni amo namin na avocado Australia. Tingnan ko nga yung dami kong snake plant. Dito may snake plant na naman ako dito. Mamumulaklak siya. Ayun, oh, ayan, oh. Namumulaklak ang mga snake plant ko. Sabi nila, swerte daw. Lagi naman akong swerte. Meron lang bagay na hindi. May isang bagay na hindi. Hindi naman lahat kasi perfect. Oh, yung tanim ko doon, yung kalabasa ko, pinapatay ng mga gardener. Ito yung, buti na lang nabubuhay pa yung malunggay ko na yan. May gardener kami, pero gustong gusto ko magtanim-tanim. Nako, ayan, ayan, mahaba na yung ginagawa ng mga gardener. Pinapatay lang nila yung halaman ko. Hindi sila marunong. Ayan na, snake plant ko. Ayan. Teka muna. Ayan. Oh. Ano to, bago? Ilagay ko pa yan sa taas. Bougainvillea, oh. Ilagay ko kaya yan sa taas. Yung dito. Ang gawa ng mga gardener, hindi nila alam. Gamit. Yan, bago yan. Sisirain lang nila yung mga gamit.